Okay, na-miss ko po kayo, ha? <laughs> Panig ako sa taas, sa kwarto, may, may ginagawa kasi yung kapitbahay. Pinapagawa rather. And uh, kabog, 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 puk, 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 puk ng mga yero and all that. Maybe they're preparing for the coming, uh, siguro, dahil uh, rainy season. I understand. So, um, gusto ko pong umpisahan itong vlog na ito dun sa katotohanan na ang Christianity po, from start to finish, even you go through from Revelation, oh sorry, sorry, from Genesis to Revelation, it's all about faith. F A I T H. Faith. Pananampalataya. So, ang mga tao, to see is to believe. Lalo na po mga Hudyo. Number one po sila <laughs> dyan. Dahil ang mga Hudyo po ay uh, sila po yung mga main character sa Bible. Nakita po natin, uh, bago gumawa ang Panginoon ng maraming mga uh, miraculous activities sa kanila, nakita po natin yung kanilang pagiging tigasin ng puso, no? Uh, ganon din po ang present world natin ngayon. I just noticed that people nowadays are talagang mas pinangahawakan nila yung mga bagay na nakikita. So, yeah, I mean, uh, it's, it's, it's so sad to, like for example, you're sharing your faith. Ilang beses na po namin ito na-experience. You're sharing your faith with them because gusto mong mapabuti sila, pero sila, itatanong ka, bakit ganito yan? Bakit ganyan naniniwala ka dyan? Ba't pinaniniwalaan mo yan? Makinig. Ah. Ang mundo pong ito, when you share something hidden or even, ano, eh, mas maganda sabihin natin, when you share something na hindi nakikita, unseen, yan po yung spiritual world. When you share something spiritual, itatanong ng mundo, ano itong pinapaniwalaan mo? Mo, sasagot ka naman, o itong pinaniniwalaan ko. O ba't mo pinaniniwalaan yan? Di ba? O. Tapos, pag na, pag na nagpaliwanag ka, parang never enough yung paliwanag mo. Kaya ang mundong ito, talagang ang, ang, ang patakaran ng mundong ito, yung pinaniniwalaan mo, ipaliwanag mo kung bakit mo pinaniniwalaan yung pinaniniwalaan mo. Di ba? I mean, it's so sad. Ganun po sila. Pero hindi po ganyan ang tinuturo ng salita ng Diyos. Sa Biblia, we live by <laughs> faith, not by sight. We live by faith, not by sight. Like for yung everything, everyday life mo, especially yung mga... Ako, ilang beses ko na po naramdaman, no? Dahil ako po talagang nagkaroon po ng, ano, uh, nung bata pa po ako, yung asthma ko nga po talaga, talagang dumating ako sa point na talagang nahirapan ako. Pero by faith, alam niyo po bang pag may sakit ka, mahirap magtiwala sa Diyos?
Maski basahan ka ng scriptures, yung I, I, I pity those people na may mga karamdaman, no? Makikita mo sila. Kung tayo karamdaman natin, ganun lang eh. What more yung tulad nung nangyari kay Coritha? I was so shocked knowing na yan ang pinagdadaanan ni Coritha. Favorite po yan ng nasira naming lola. At uh, meron kaming long playing niya, plaka. Oo, may tape pa nga eh. Yung tape namin eh. Parang alam niyo yung tape, pag pinatugtog mo, garalgal na. Sa kapapatugtog. Ibig sabihin, paborito po talaga. At lumaki ako sa household na piniplay yung kanyang plaka. Ah, nashock ako. Kasi dun sa cover ng plaka niya, pagkaganda-gandang babae. Dun sa plaka niya, siguro she is eighteen or nineteen, bata pa. Pero ngayon matanda na po, ganun. Nagkasakit. And then si Mister Babaw, I salute him very much. Ay, pag-pray natin si Julius Babao na lalong mag-grow yung kanyang uh, vlog, no? Pinag-pre-pray kita, saludo po ko sa inyo, sir. Pinuntahan niya, binigyan niya ng fifty mil. Okay, so nakita ko yung kalagayan ng tao. Makinig pong mabuti. Pag bata ka, malakas ka. Yan ang mundo. Pag dumating ka doon sa certain point or certain uh, age ng iyong buhay na talagang prone ka na para magkasakit, doon mo kailangan ng pananampalataya na mas matatag at mas, masabi natin, mas focus sa katotohanan ng mga pangako ng Biblia. You know what? Ang Bible, from Genesis to Revelation, punong-puno ng pangako. Mangalkal ka lang. I will never leave you nor forsake you. Yung Jeremiah twenty-nine eleven, for I know the plans I have for you, plans to prosper you and to give you a future, not to hurt you. Diba? So it, it's something that uh, really, yeah, if you, uh, if you notice yung mga sa buhay natin dito sa mundong ito, araw-araw, hindi na, hindi, hindi na ano yung opportunity mo to, to ano, ayoko sabihin challenges ha, pero araw-araw hindi natatanggal yung opportunity mo to trust in the Word of God more. To trust in Jesus more, to trust His finished work more. Lagi kami opportunity to trust Him on a, on a daily basis dahil sa bawat araw, tiyak, lagi kang merong, malaki man o maliit, merong kang parang, parang uh, something na talagang, talagang magtitiwala ka nga sa Diyos kapag ka, yeah, nandoon ka na sa situation na yon. Pinakamalaking problema ngayon, finances, mga tao. Ne? Pero pag may mga bagong gadget, meron sila. <laughs> Wow, punong-puno ang mga malls ha. Honor two hundred. Yung Honor two hundred, wow, grabe. Oo, sold out siya. Mabilis. Pero masaya na ako dito sa ginagamit natin na Honor ninety-five G from last year. Tama na po ito. Ito ay biyaya po sa atin. No po. Okay, makinig po tayo mabuti. Ang opportunity to trust God daily. Gusto ni Jesus on a daily basis, we, we commit everything sa kanyang care. Ang mundong ito, ulit po ko sabi ko, oh, ba't pinaniniwalaan mo yan? Ba't naniniwala ka dyan?
Isa lang masasagot natin. Because we live by faith, not by sight. And every day, uulitin ko, meron tayong opportunity to trust Jesus more. Meron tayong opportunity, oportunidad na makapagpatotoo, no, sa ibang mga tao sa pamamagitan ng buhay natin. Kung paano kumikilos ang Diyos sa mga buhay natin, mga mananampalataya. Sapagkat may marami mga mananampalataya, ang situation po nila ay hindi po masyadong katulad ng sitwasyon ng iba. Yung sitwasyon naman nun, hindi katulad ng iba. We have, you know what, different kinds of situations in life. But it doesn't mean that God is far. No, of course not. Jesus is in the heart of each and every believer. Huwag natin kalilimutan yan. Iba-iba. Okay, tingnan mo to. Makinig po tayo mabuti. Paggising po natin minsan, wow, di ba yung weather? Talagang blue skies, naka yung haring araw. Alam niyo po ba, ang pinakamagandang weather yung tinatawag na walang humid. Okay, yung talagang humid, pangit eh. Ang, uh, ang, ang pinakamagandang weather po yung tinatawag na blue sky siya, tapos nakatirik yung araw sa umaga, yung nakasikat siya, yung sunshine. Pinakamaganda at bongga po yun na weather. Ang sarap. Ramdam mo yung hangin, very natural. Hinahaplos o hinahampas-hampas mo ang mukha mo ng hangin na masarap. Kanina pong umaga naramdaman ko po yan. Pero ngayon po, while recording this, punong-puno na po siya ng ulap. Ayan po. Ang kaulapan o ang kalangitan, punong-puno na po ng ulap. Mainit ang pakiramdam ko po ngayon. Yung pag-humid, ito yung pakiramdam mo na dahil sa maulap ang panahon, malagkit ang pakiramdam mo. Naligo na po ako kanina. Ha? O, yan po sinasabi ko. Tapos sa gabi, syempre, dahil gabi na nga, lalamig uli. Parang ganyan po ang buhay. Ganyan po talaga ang life. Pero bawat season na yan, kay malamig, kay mainit, is an opportunity to trust Jesus the more. The more you trust Jesus, the more you will be happy, the more you will be free sa mga kaisipan. O pinalaya na po tayo eh, di po ba? Nakakalimutan natin. Pero ang katawan natin talaga naman po, nandito po tayo sa earth. Sa espiritu natin, sa kaluluwa natin, walang problema yan. It's not an issue. It's salvation issue. It's, it's settled once for all time in the cross, on the cross. Jesus died and paid for it. Past, present, and future. Wala pong problema doon eh. But yung, yung ating sanctification po, although si Jesus din po may gawa niyan, di ba? Talagang mararamdaman mo talaga yung talagang wow, natututo ka naman pala magtiwala sa Kanya. It's all about trusting. Also, it's, it's all also grace. Trusting Jesus is grace.
Amen. So, when we trust Jesus on a daily basis, kasi yung salvation natin, it's settled. Once for all time on the cross. It is finished, tetelestai, naganap na kayo. Tapos na yun. Pinatawad na tayo. Pero meron tayong daily walk, may daily living tayo, how to deal with people. Meron ba dito nahihirapan makideal sa mga tao? Aba, problema ko rin po yan. Dahil sometimes hindi mabuti yung pakita sa atin ng ibang tao. Alam niyo po ba, may ginawa kami ng mabuti eh. Naranda, naraman namin, chinichismis pala kami kung kani-kanino dyan. Sabi, it's, it's fine. Eh, eh, hindi kami nagpapa-apekto. Dahil ang totoo niyan, ang totoo niyan, ang, ang importante lang naman doon, natulungan namin sila nung nangangailangan sila. Tumulong ka nang walang kapalit. Not even yung kung, kung paano nila ibabalik sa iyo yung pagtulong mo, pakikialaman mo pa. No, it's up to them. Malayang mundo po ito, tandaan niyo po yan. Hindi mo pwedeng pang, uh, kung mo tinulungan mo sila, yung magiging reactions nila sa'yo sa mga in the, in the future, papakialaman mo pa kung paano dapat sila mag-ano sa'yo, maitrato ka. No. Let them do it. Importante yung part mo, nakatulong ka. Because of the grace of the Lord, nakatulong ka, ginamit ka. Di ba? And importante. Pag nasa grace ka, malaya ka. Malaya yung kaisipan mo, malayo yung ano mo, yung isipan mo. Not as the world thinks, but as the Lord Jesus thinks. Bye-bye.